Isang magnitude 15 na lindol ay may potensyal na ganap na sirain ang ating planeta at sumangga ang lahat ng tubig. Sa ilang segundo lang na umalis sa Earth, hindi matitirahan sa mahigit kalahating milyon. Taon-taon nangyayari ang mga lindol, ngunit wala may magnitude na 15 90% ng mga lindol mangyari sa nakakatakot na Ring of Fire Zone na matatagpuan sa paligid ng Karagatang Pasipiko. Ang lupa doon ay parang yellow na nanginginig, halos palaging ang pinakamakapangyarihan lindol na kailanman tumama sa Earth. Isang magnitude na 9.5 na karaming kapangyarihan ay maaaring pahabain o paikliin ang araw. Pero malamang may lindol sa iyong sarili tahanan ngayon na dulot ng isang maliit na alikabok. Paglapag sa isang mesa, ngunit ito ay may lakas na nega 15 magnitudes na lindol ay nangyayari kapag ang mga tectonic plate ay gumagalaw para silang mga piraso ng Lego na hindi na secure ng maayos at kapag sila ay gumagalaw pababa o tumama sa isa't isa. Gumagalaw din ang lupa na nagpapalitaw ng mga lindol. Ang tectonic energy na ito ay kumikilos tulad ng isang baterya na nag-iimbak ito ng enerhiya sa mahabang panahon hanggang 500 taon. Kapag ang nakaimbak na enerhiya na ito ay inilabas sa isang biglaang pagsabog, ang mga kahihinatnan ay nakakatakot kahit na ang pinakamalakas na istruktura ay sumusuko sa walang humpay na puwersang ito na nag-iiwan ng bakas ng pagkasira sa landas nito sa ilang mga pagkakataon. Maaaring mag-trigger pa ang mga lindol. Ang mga tsunami na nagpapalakas sa kaguluhan ay maaaring hatiin ang lupa at magdulot ng matinding pinsala. Ang lakas ng lindol ay sinusukat ng roar scale, ngunit ngayon ay pinapalitan na ito ng moment magnitude scale kapag may lindol. Naririnig natin about how strong it is usually from 1 to 10, buti na lang wala pa tayong roar scale earthquake. Ang pinakamalakas na lindol na nangyari sa modernong kasaysayan ay naganap sa Chile noong 60s. Ito ay nasa 9.5 sa sukat ng roar at binago nito ang pag-ikot ng Earth at ginulo ang haba ng araw ng humigit kumulang 2 millisecond. Nag-trigger din ito ng napakalaking tsunami at naapektuhan ang isang malawak na lugar na 155,000 square miles. Ang sukat ng roar ay wala talagang limitasyon, ngunit kahit anong higit sa 25 ay hindi na kailangan ng pagsukat dahil kung mangyari man yun ay magiging alikabok na lang tayo at walang mag-aalaga. Sukatin. Ang kalamidad na ito, tulad ng sinabi namin na ang pinakamalakas na lindol ay may magnitude na 9.5. Kung ang magnitude na ito ay 0.5 lamang na mas malakas, ito ay lumikha ng isang pumutok na linya na 2,174 m ang haba na halos 7 beses ang laki ng Wyoming. Isang magnitude 11 na lindol ay lilikha ng isang crack halfway sa buong mundo. Ang mga malalaking tsunami ay tatama sa mga lugar sa baybayin na sumisira sa lahat at ang Earth ay malalagay sa isang napakalaking krisis sa kapaligiran.
Kung mahilig ka sa hiking, magkakaroon ka ng mga bagong bundok na tuklasin na likha ng nakakatakot na lindol kahit na ang temperatura ay tataas dahil sa mga pagsabog ng bulkan at ang resulta sa mga greenhouse gas ay gagawin itong mainit na oven ang ating planeta. Ang pinakaligtas na mga lugar ay malayo sa anumang mga gusali, buto, karagatan at kabundukan kung saan mababa ang tsansa ng pagguho ng lupa. Ang mga bansang hindi handa para sa mga lindol ay ganap na mawawasak at ang mga lungsod ay magiging tambak ng mga durog na bato at alikabok na tumataas sa sukat ng roar ay magpapalala lamang ng mga bagay. Ngunit huwag mag-alala, isang lindol ng kapangyarihang iyon ay imposible. Ang Earth's crust ay walang sapat na enerhiya upang makagawa ng gayong mga lindol, ngunit mayroong isang bagay na may higit na kapangyarihan at maaaring makagawa ng mega earthquakes. Ang mga asteroid ay sapat na makapangyarihan upang sirain ang ating planeta tulad ng alam nating lahat mula sa panahon ng dinosaur. Ang asteroid na iyon ay humigit kumulang 6 m ang haba at nagdulot ito ng napakalaking pinsala sa planeta. Nagdulot ito ng mga lindol na patuloy na yumanig sa lupa mula sa mga buwan na ang nakakatakot na mga lindol na ito ay humigit kumulang 50,000 beses na mas malakas kaysa sa lindol sa Chile. Nag-trigger din sila ng tsunami na 30,000 beses na mas malakas kaysa sa tsunami sa Indian Ocean at ang huli ay isa sa mga pinakamapangwasak na tsunami na tumama sa Earth. Ang mga lindol na dulot ng asteroid ay may magnitude na 11. Ginagawa itong pinakamalakas at nakakatakot na natural na sakuna kailanman. At sana ay manatiling ganoon ang epekto ng tsunami sa Indian Ocean sa ilang lugar lamang sa mundo. Samantala ang asteroid tsunami ay nakaapekto sa bawat bahagi ng mundo at nagkaroon ng 33 t tall waves kahit na naglakbay ka sa pinakamalayong lugar sa Earth. Ikaw, hindi sana maitago sa Grim Reaper na ito ang isang 15 magnitude na lindol. Hindi magiging 15% na mas malakas kaysa sa lindol sa Chile. Ang sukat ay hindi gumagana tulad na ito ay sa paligid ng 100 milyong beses na mas malakas kaysa sa isang 9.5 magnitude quake. Maaari nitong mag-evaporate ang lahat ng tubig sa Earth na nag-iiwan sa atin na masira at walang anumang H2O na mabubuhay. Lahat ng ecosystem ay babagsak, lahat ng food chain ay masisira at ilang super strong bacteria lang ang malamang mabuhay. Ang imposible na bahagi lamang ng mga nakakatakot na bagay na maaaring mangyari. Ang karagatan ay parang AC para sa ating planeta, kung wala ito ay magiging sobrang init ng Earth. Ang karagatan din ay nagsisilbing panangga sa makapangyarihang sinag ng araw ito. Nagsisilbing heat absorber at nagpapalamig sa lupa. Iniisip ng mga siyentipiko na ang pinakamapanganib na bagay ay ang kawalan ng kakayahan ng Earth crust upang makaligtas sa marahas na pagyanig ng 15 magnitude na lindol.
Kung ang planeta ay mahimalang nakaligtas at hindi naging alikabok, magkakaroon ng malalaking butas sa crust nito, ang lupa ay nagiging gulaman. Ito ay random na lilipat pababa sa kaliwa at kanan at walang gusali ay mabubuhay, na ang ating sibilisasyon ay ibabalik sa panahon ng Stonehenge. Tectonic movements tulad nito, mapangwasak ang isang katulad na bagay na nangyari sa Japan. Nang lumipat ang mga tectonic plate sa layo na 165 talampakan mula sa isa't isa at pagkatapos ay muling nagsanib na lumikha ng 9 na magnitude na lindol. Walang lugar sa Earth ang immune sa natural na pinomenong ito na nakakapagpalamig ng buto. Pa rin ang ilang mga lugar ay may mas mataas na pagkakataon na masira kaysa sa iba tulad ng Ring of Fire kung saan 90% ng lindol ang nangyayari. Ito ay isang lugar kung saan lindol ay halos bawat araw-araw na pangyayari. Ang singsing ng apoy ay matatagpuan sa Karagatang Pasipiko. Ito ay bumubuo ng isang singsing sa paligid ng mga kontinente na nakapaligid sa Pasipiko. May ilang tectonic plate na nagsasalubong na lumilikha ng lubos na hindi matatag na lupang gagawin. Mas nakakatakot ang problema, 75% ng ang mga aktibong bulkan ay matatagpuan sa lugar na ito. 90% ng mga natutulog na mga bulkan ay narito rin na ginagawang lubhang mapanganib ang lugar na ito. Maingat na pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang rehiyong ito upang makahanap ng paraan upang mahulaan kung kailan maaaring tumama ang susunod na lindol. Ang Ring of Fire ay hindi lamang ang lugar na nasa panganib ng lindol sa California sa kahabaan ng fault line ng San Andreas. Dalawang tectonic plate ang nag-iimbak ng kuryente sa loob ng mahigit 200 taon. Ang San Andreas Fault ay 715 m ang haba at may potensyal para sa isang napakalaking lindol. Ang rehiyong ito ay may takot sa marahas na lindol tulad ng nangyari sa San Francisco noong 1906. Ito ay may magnitude na 7.8 sa Roar scale. Nakakatakot ang mga hula ng mga siyentipiko, sabi nila na ang tsansa ng 6.7 magnitude na lindol ay napakataas sa lugar. Kung ang lahat ng impyerno ay nagsimulang kumalas, dapat alam mo kung paano mabuhay. Iwasan ang anumang bagay na maaaring mahulog sa iyo tulad ng mga windows closet o hindi matatag na kisame. Ang opisyal na parirala mula sa mga eksperto sa emergency ay drop cover at hold on, stay low to the ground. Magtago sa ilalim ng isang kwadra tulad ng isang mesa at manatili doon hanggang sa tumigil ang pagyanig. Siguraduhing manatili sa iyong kanlungan ng 1 o 2 minuto kung sakaling magkaroon ng mga aftershocks o maluwag na mga labi. Gamitin ang iyong ilong at pang-amoy para sa gas kung naamoy mo ito. Huwag buksan ang mga ilaw o gumawa ng anumang bagay na maaaring mag-apoy dito. Stay strong and be safe. That's it for today. So if you pacified your curiosity, then give the video a like and share it with your friends, or if you want more, just click on these videos and stay on the Glimse TV channel.